Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mayong buntag, magandang umaga sa ating lahat, no? So, nandito tayo ngayon sa coastal area kung saan na merong nangingisda dito sa bahay natin. Dito pang tingnan natin kung ang technique, yung pamamaraan, paano huli ng isda. So, panoorin. So, dito tayo sa ano, no? Dito sa pangpang. So, <clears throat> yung tubig dito, taga ano lang, taga tuhod lang yung tubig dito. So, <clears throat> tingnan natin kung paano sila manghuli ng isda sa pangpang. Ha, abangan. So, itong grupo na to, dalawa ang maghintay dito sa pangpang at dalawa din ang doon sa kabila, no? Sumakay sila ng bangka. So parang hihilahin nila yung <clears throat> pang ano ng isda, pang takot, takutin nila yun. Tapos papunta dito sa pangpang. Tapos may naghintay na dalawa din na katao, nag-abang na yung lambat, oh, parang lambat yung nilagay nila. So tingnan natin, inshallah. So ito yung mga kasama natin, no? Mga bata at meron din na mga ano na, malalaki. So ito yung mga bata, ito yung taga ano, takutin nila yung isda. So taga bitbit sila ng ano, gamit ng pang ano, pang tukod ng lambat. Doon nila itatali yung lambat. So natin kung paano nila hulihin ng isda. So inumpisa, no? Inshallah. So ganitong ginawa nila, itutusok nila yung talian ng lambat nila. Sa kabilang dulo, at dito rin itatali nila yung kabilang dulo ng lambat. So ganito guys, no? So ito yung lambat nila, oh.
So itatali nila yung kabilaan at yung dalawang corner naman ay hihilain nila.
Yan na, yan na.
So ito yung pamamaraan nila, no, yung technique kung paano manghuli ng isda dito sa pangpang. Kinahanglan gyud ni hugto nong kani.
Wala sila layat.
Layat no.
Layat na.
So ang diha na lang mo'y itiglom ana dito. Dito sa unahan. Kato sila mo'y mobira no padung dire. <clears throat> So may dalawa ding naghila doon sa malalim. So hilahin nila dito pahila pa pangpang. So tingnan natin. So yan sila doon sa kabila din, doon sa dulo. So hintayin natin dito, no. So alhamdulillah, nilubog nila yung dulo ng lambat. So kailangan pala tahimik, hindi mag ano sa tubig, magingay. So habang naghihintay ng kabila, no, doon sa hinihila nila, ano. So hinihila na nila papunta dito, no. O, tingnan natin, abangan. Ay. Ayaw kundat kay dili magkundat.
Oh, dito na, palapit na sila, no? Tingnan natin yung <clears throat> paano manghuli. So papalapit na yung dalawang naghila sa kabilang dulo. Uy. Yun, meron na. Oh, ito. Ito yung nahuli nila. Oh, ganito lang panghuli pala. Ang bilis, no? So, ganito lang kabilis. So, kanina lang na ano yung lambat nila, medyo nagkabirya kaya ito lang ang nahuli nila. So, inshallah sa pangalawang pagkakataon ay meron din. Hindi na zero. So meron din na nahuli.
Tamo ko, pinaghana unta to.
Unsay na sa budal to, no?
Kung tamo ba kanang
Ah, kanang sagbot, no? Didto nahan.
Ato na ato na. Na saylo anang nay kapoy.
Ah, okay. So ito may kunting nahuli pero hindi na zero. So mag-ano tayo dito sa unahan sa kabila. So inshallah, no, hindi na maabirya. Ito yung nakaabirya nila, oh, yung ganito. Ito yung damo sa dagat. Kaya konti lang pero at least hindi na siruhan. So inshallah, no. Punta tayo sa kabila. Lilipat tayo doon.